Tungkol po doon sa balibalita na hindi nga sasamahan na itong dalawang senador, Senator-elect na si uh, Kiko Pangilinan at si Senator Bam Aquino, si Senator Risa Hontiveros, para nga daw iniwan sa era. Ere. Yan naman ay pahayag lang ni Jinggoy Estrada. Tama ba? Anyway, so kung yan ay totoo, sige, wala naman daw problema kay Senator Risa Hontiveros. Pero ako personally, I doubt. Pag kasi may tuwid na prinsipyo at paninindigan, madalas hindi na yan nababago. Katulad ni Senator Risa Hontiveros. Pero napakaganda na ng pahayag ni Senator Hontiveros kasi ang sabi niya, hindi naman daw siya nasaktan sa umano'y pagsapi kung sakali ni Kiko Bam sa majority bloc. Oh, kasi daw ang habol nga ng dalawa ay yung committee na pwede nilang hawakan. Katulad ni Kiko na sa agriculture at si Bam Aquino naman po, Senator Bam, ay sa education. Hindi daw siya na-hurt. Ako naniniwala dyan, hindi talaga masakit yan para kay Senator Risa Hontiveros na may matinong kaisipan, may prinsipyo, hinding-hindi patitinag. Dahil alam niyo po, ang pinakamasakit, yung niloloko niyo po ang sarili niyo. At sa puntong ito, si Senator Risa Hontiveros ay nagpapakatotoo, unang-una, para sa sarili niya, at pangalawa, doon sa mga taong makaka-appreciate at makakaramdam na siya ay totoong tao. Totoo yan, ang pinakamasakit, ang pinakamasaklap ay yung alam mo na na mali, susuportahan mo pa rin, alam mo na na hindi tama, pero sasang-ayon ka dahil may sarili kang ambisyon. At higit nga sa lahat, yung niloloko mo na ang sarili mo. Hindi ako naha-hurt dahil sabi ko nga, basta patuloy akong maninindigan, kung ang bawat isa sa amin ay may sariling diskarte, eh ako rin naman. Tama. Kanya-kanyang diskarte yan, kahit saang larangan, kahit saang aspeto ng ating buhay, kanya-kanyang diskarte yan. At kung niloloko mo na ang sarili mo sa, sa paraan at o, sa diskarte na ginagawa mo, talo ka doon. 'Di ba? Basta nakatutok pa rin ako sa layunin na patalsikin ang patalsikin. Uh, hindi lang sa loob, pati sa labas ng Senado. Yun nga, nakatutok si, si Senator Risa Hontiveros na palakasin, rather, ang opposition. Palakasin ang opposition. Yan ang kanyang yan ang kanyang intensyon. At hindi yan patitinag. Ang isang Risa Hontiveros ay siguradong hindi patitinag.